Mga Awit, Chapter twenty. Sa punong manunugtog, awit ni David. Dinggin ka ng Panginoon sa kaarawan ng kabagabagan. Ipagtanggol ka ng pangalan ng Diyos ni Jacob. Magpadala sa iyo ng tulong mula sa santuario at palakasin ka mula sa Zion. Alalahanin mo ang lahat ng iyong mga handog at tanggapin mo ang iyong handog na susunugin, Sela. Ipagkaloob mo sa iyo ang ayon sa iyong sariling puso at tuparin mo ang lahat ng iyong payo. Kami ay magagalak sa iyong pagliligtas at sa pangalan ng aming Diyos ay itataas namin ang aming mga watawat. Tutuparin ng Panginoon ang lahat ng iyong mga kahilingan. Ngayon ay nalalaman ko na inililigtas ng Panginoon ang kanyang pinahiran ng langis. Maririnig niya siya mula sa kanyang banal na langit sa pamamagitan ng lakas ng pagliligtas ng kanyang kanang kamay. Ang iba'y nagtitiwala sa mga karo at ang iba'y sa mga kabayo, ngunit ating aalalahanin ang pangalan ng Panginoon nating Diyos. Sila'y nangahulog at nangabuwal, ngunit tayo'y nagsibangon at nagsisitayo ng matuwid. Iligtas mo, Panginoon, pakinggan nawa kami ng hari pagka kami ay tumawag.